Naranasan mo na ba yung feeling na parang sunod-sunod ang problema? Yung tipong hindi mo na alam kung saan ka tatakbo. Ganyan ang story sa panahon ni Haring Hezekiah. Pero ang maganda sa kwento niya, natutunan niya ang pinakamakapangyarihang sandata ay hindi espada, kundi panalangin. Nang umupo si Hezekiah bilang hari ng Juda, magulo ang bansa, puno ng mga Diyos-Diyosan, sira ang templo, malamig ang puso ng mga tao sa Diyos. Pero iba si Hezekiah, bata pa siya, nagdidesisyon siyang ayusin ang nasira. Sabi ng Bible, he did what was right in the eyes of the Lord. Una niyang pinagawa, hindi palasyo, kundi ang templo ng Diyos. Buksan ulit, ayusin ulit, linisin ulit. Kasi alam niya, kapag ang puso ng tao ay lumalayo sa Diyos, doon nagsisimula ang pagkawasak. So habang inaayos niya ang bayan, may isang superpower na paparating, ang Assyria, ang pinakakinatatakutang bansa noon. Pinabagsak nila ang Israel. Nilamon nila ang maraming kaharian. Ngayon, si Hezekiah naman ang target. Nagpadala ng mensahe ang hari ng Assyria. At ito ang sabi sa sulat, "Ano pa ang pinagkakatiwalaan mo? Wala kang laban." Grabe, no? Parang si Satanas minsan, bulong ng bulong, wala ka ng pag-asa, wala ka ng lakas, at wala ka ng laban. Pero hindi sumagot si Hezekiah ng yabang. Hindi rin lumaban agad. Alam mo kung anong ginawa niya? Dinala niya ang sulat ng kaaway sa templo at inilatag sa harap ng Diyos. Sabi niya, "Panginoon, ikaw ang Diyos at ikaw na ang bahala." At doon, gumawa ng himala ang Diyos. Nang gabing iyon, ipinagtanggol ng Diyos ang Juda at natalo ang Assyria nang hindi man lang gumagamit ng espada si Hezekiah. Isang paalala na kapag ang Diyos kumikilos, tapos ang laban. Akala natin tapos na ang problema, pero may mas malupit pa. Nagkasakit si Hezekiah. Mamamatay na siya. Sinabi ng propeta na ihanda mo na ang bahay mo. Kung ikaw yon, anong gagawin mo? Si Hezekiah tumalikod sa lahat at umiyak sa Diyos. Hindi siya nagmagaling, hindi siya nagkunwari. Sabi niya, "Lord, naaalala niyo naman siguro na sinikap kong sumunod sa iyo." At sagot ng Diyos, "Nadinig ko ang panalangin mo. Dadagdagan ko ang buhay mo ng 15 years." Ganon kabait ang Diyos dahil hindi perpekto si Hezekiah, kundi dahil porsigido siyang lumuhod sa Diyos. So ang kwento ni Hezekiah ay hindi kwento ng isang malakas na hari, kundi kwento ng isang hari na alam kung saan luluhod. Ayusin ang puso at tahanan, unahin ang Diyos. Sa takot at banta, dalhin sa panalangin, hindi sa kayabangan. Sa sakit at kahinaan, umiyak ka sa Diyos dahil hindi siya bingi. At ang Diyos ay marunong magligtas. Kaibigan, baka tulad ni Hezekiah, may Assyria kang kinatatakutan ngayon. Problema, sakit, takot, utang, relasyong nasira. O baka narinig mo na ang bulong ng kaaway na wala ka ng laban. Pero tandaan mo, hindi totoo na wala kang laban. Kapag ang Diyos ang sandigan mo, kung nagawa ng Diyos kay Hezekiah, kaya rin niyang gawin sa'yo. Ang kailangan mo lang, lumuhod, manalangin, at magtiwala.